Magandang araw sa inyo. Ito po si Doc Willie at Doc Liza Ong. Magbibigay naman tayo ng tips tungkol sa tamang paggamit ng hot compress at cold compress. Kasi nga, ah, minsan nakakalito kailan ba natin gagamitin mainit o kaya yung malamig. So, may mga konting tips tayo. Ah, una muna sa lahat, eh, paano ba gumawa ng hot compress? Ang paggawa ng hot compress, ah, kukuha tayo. Ito, nabibili to sa mga drugstore. Yung mga rubber. Tapos lalagyan nyo ng mainit na tubig dyan. Yan, may bukasan yan. Tapos babalutin ninyo ng towel o ng tela, ng lampin. At ito yung ilalagay ninyo dun sa lugar na masakit o nangangailangan ng hot compress. Ah, pwede rin naman, kukuha tayo ng towel, ilulubog lang natin. Ah, kukuha tayo ng towel, ilulubog lang natin sa mainit na tubig. Ah, pwede din yon, considered hot compress na rin yon. Pag naman mga, ah, pigsa-pigsa o kaya naman kuliti sa mata, pwede naman yung, ah, cotton balls lang, ilulubog mo din sa, ah, mainit na tubig. So yan yung mga simpleng paraan ng paggawa ng hot compress. Ano namang sakit ang mga kailangan ng hot compress o matutulungan ng hot compress? Kapag meron kayong pigsa o kuliti, ah, kailangan i-hot compress nyo three times a day, ah, for five minutes, ganyan. Ganun po ang paggawa ng hot compress. Kahit nakita nyo na parang gumaling na yung pigsa o yung kuliti, eh, aanuhin nyo pa rin. Ah, ituloy nyo ang inyong hot compress hanggang totally walang-wala na siya. Kasi minsan nakala nyo gumaling na, eh, babalik lang ulit pag hindi natin natuloy ng matagal yung hot compress. Ah, yung, yung paggamit din ng hot compress, halimbawa na sprain kayo, pag after two to three days na, wag dun sa first twenty-four hours. Yung pagkatapos na ng on the second day na or on the third day, pwede na kayong mag-hot compress. Ah, dun din ginagamit yung hot compress. Ah, pag may mga kirot, halimbawa, ah, meron tayong arthritis, pwede din natin gamitan ng hot compress. Mga ma-, nananakit na kalamnan, pwede dyan. Tapos, dun sa ating mga teenagers, pag medyo masakit ang puson, kapag magkakaroon ng menstruation, pwede din ang hot compress, ilagay lang dun sa may puson. Ah, pagdating naman sa cold compress, ito yung mga bulsa de yelo kung tawagin. Kuha lang kayo ng yelo, ilagay nyo dun sa loob. Yan. At ilalagay nyo dun sa parte na kailangang paggamitan nyo nito. Ngayon, kailan naman, um, yun, isa to. Pwede rin, alam nyo yung uh, plastic na pinaglagyan ng bottled water. Huwag nyo lang punuin, pwede nyo ilagay sa freezer. Yon, pwede din gawing cold compress yun. Uh, meron ding mga nabibili sa botika, yung mga uh, ready-made na cold compress, pwede din yon. Kailan ginagamit ang cold compress? Kapag nakagat kayo ng insekto, uh, huwag niyong kakamutin. Lahat ng bagay na makati, pwede niyong lagyan ng yelo o ice. Mas maganda yon. Tapos, uh, sa unang twenty-four oras, kapag kayo ay napilayan, na-sprain, na-strain, natapilok, uh, yan, dyan nyo gamitin yung inyong cold compress. Huwag pong mainit kasi lalong mamamaga. Kaya nga first twenty-four hours, sinasabi natin, malamig muna para hindi mamaga lalo. Tapos kapag may mga dumudugo sa ating katawan, dumugo ang ilong, lagay nyo dito yung cold compress nyo sa ibabaw, sa itaas ng ilong. O kaya um, nagkaroon ng sugat, uh, dyan maganda yung mga cold compress. At syempre, kapag nagkaroon tayo ng eye bags, <laughs> pwede din ang cold compress. So yan ang gamit ng hot compress kumpara sa cold compress. Salamat po.
Okay, thank you very much, Doc Liza. Meron ako papakita magandang tips tungkol sa gout para sa kanila ito. Ganito yung gout, to. Pinapakita natin yung gout niya, namamaga yung big toe. Ayan, nakikita natin sa gout. Okay, pwede mo tadalhin, Doc Liza. Yan, lipat tayo dito. Lipat lang po tayo. Meron ako nahanda para sa inyo. Okay. <clears throat> Yan. <laughs> Yan. Ready, ready si Doc Liza. Salamat sa pag-like. Salamat sa pag-share. Okay, titingnan natin ha. So, meron po akong tips sa araw na to tungkol sa gout. Meron kakaibang tips tungkol sa gout. Papakita po natin. Yan, reverse ko lang. Ito po yung itsura ng gout. Oh. Yan, oh. Kadalasan, tinatamaan yung malaking daliri sa paa, mataas ang uric acid sa dugo. Yan ang nakikita sa gout. Makikita niya sumasakit bigla sa large joints. Okay? Pero, ang gout hindi lang nakikita sa paa. Ito po, oh, meron nagkakaroon na tinatawag na tophus or tophi. Ang gout din, pwede rin ito makita sa may tenga. Ayan, no? So, pag nakakita po kayo ng ganito, i-check nyo po yung tenga nyo, yung mga may arthritis, mataas ang uric acid. Pag may lumabas ng ganitong uh, puti-puti sa may tenga, pwedeng gout yan. Ha, pwedeng gout yan.
At hindi lang sa tenga lumalabas. Papakita ko po sa inyo, ito po, oh, sa tenga rin, no? Lumalabas, oh, gout po yan. Check nyo yung tenga nyo kung merong puti-puti na lumalabas. At ang gout, lumalabas din sa kamay. Ito po yung malalang uh, klase na ng gout. Eh. Pero yung pag nag-uumpisa to, maliliit lang ang mga bukol. Hindi ganito kalalaki. Ayan po, oh, may nagkabukol-bukol yung kamay. Pag mataas ang uric acid, kaya babantayan natin ha. Yung iba naman nagkakagout sa tuhod. Napakita natin yung bukol-bukol, oh, nagkakabukol-bukol yung tuhod niya. So sa gout din yan. At minsan meron din sa daliri. Ito may puti-puti. Check nyo yung daliri nyo, i-check nyo yung tenga nyo, lalo na yung mataas sa uric acid. Anong problema po sa gout? Sa gout, ang problema dito, mataas na yung uric acid sa joints eh. So, namamana to. Ang sintomas ng gout, napakasakit ng malaking daliri sa paa, hindi makalulon, minsan gumigising ka sa gabi sa sakit. Meron tayong gamot na binibigay sa gout tulad ng allopurinol, febuxostat, at yung Jeta. Papakita ko sa inyo yung mga pagkain iiwasan at pwede kainin sa gout. Ha? Ang pinakabawal talaga sa gout ay ang mga laman loob, karne, tsaka alak. Ulitin ko po, laman loob, karne, at alak. Yan talaga ang pinakabawal sa gout. Ito po, oh, pag may gout, ang bawal talaga alak, laman loob, karne. Yan ang pampataas ng gout. Yan ang pampataas. Ang pwede sa gout, ito, mga prutas, mga gulay, mga gatas, pwede yan sa gout. Pagdating naman sa mani, munggo, pwede naman kumain pa konti-konti lang. Pa konti-konti lang. Pero ito talaga ang pinakabawal kasi itong animal protein ang nakakataas ng gout. Yung vegetable protein tulad ng munggo, uh, taho, tofu, pwede naman pa konti-konti. Basta ang bawal yung karne talaga. Ayan, ha? So, ito yung gout, lumalaki ang daliri. Sa gout, uminom ng maraming tubig, eight to ten glasses para mahugasan ang gout natin, ha? So, ito yung mga prutas at gulay. Ito ko lang. Sa gout kasi po, uh, ang problema, yung, yung uric acid kasi, nagbubuo-buo siya eh. Para siyang asukal na nilagay mo sa tubig, di ba hinahalo mo yung asukal sa tubig. Pag sobrang daming asukal, kahit anong halo mo sa tubig, lumalabas pa rin yung asukal eh. Ganun yun eh. Ganun din nangyayari sa gout. Uh, mataas uric acid mo, hindi na matunaw sa dugo, lumalabas na itong mga butil-butil ng mga parang kulay puti na butil-butil. Yan ang pumupunta sa ating buto at mga laman. Papakita ko, ito po yung pinapakita natin kanina. Kaya dahil nga mataas ang uric acid ninyo, hindi kayo nakainom ng gamot at maling pagkain, kailangan uminom ng gamot at tamang pag para hindi lumabas sa tenga, sa daliri, sa kamay, ibang klaseng arthritis to, sa tuhod. Yan po ang binabantayan natin. Ha? So, i-check nyo po ang inyong tenga at sana masolusyonan na natin ang gout.